Hot dog, hot dog, hot digidi dog, hot dog, hot dog, hot digidi dog. <laughs> oh, smile, baby. Come na, ikaw naman, oh, so, video naman ni kau. Ah, si mo dami nang yung video. Eh, ikau, ikau wala pa Oh, smile na. Smile. Ay, so, uh, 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 uh. Ugo si Aya Ugo Ugo si Aya hmm. Hot dog, hot dog, hot diggity dog <laughs> mm, no, na naman si Manang mo Umagang umaga Umagang umaga ti-tv Ano? Umaga oo masyado siya, ano. Tapos, pinipicture-picture ka na kanina pa. Hmm. Yung katabaan ninyo, oh, kitang-kita. Hmm. Um. Ano? Oo, oh, oo. Oh. gusto mo naman na pipicture kanina. Ay, <laughs> Ugo. Ugo mm -hmm. Masyado na yung manang na yun Una, siksikin mo si papa mo. Natulog pa. Siksikin mo si papa mo. Siksikin mo siya. Mm -hmm. <laughs> ano? Oh. Smile na. Smile, baby. Smile, tabat, joy na, bulida. Oh. Mood na naman yan, man yan. bad mood na naman ikaw? Hmm? Bad mood na naman ikaw? Ah, ang bilis ng pagbabago ng ating tep... <laughs> Mamaya, kakain ka na ng solid. Oo. Oh, oh, gusto. Gusto mo. Ay. Oh, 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 oh. Gusto mo solid? Gusto mo na? Gusto mo na kumain? Ay, ano? Ogo. Ugo. Ogo. Hmm. Oh, good mood ka sa umaga. Pag sa gabi, masyada ka na, Bastos kana na. <laughs> oh, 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 bakit nagrarason kayo? Bakit bad mood kayo sa gabi? Okay. Uh -uh bakit bad mood kayo sa gabi? Ay, oh, oh, ayan ay, sinabi ko lang na bad mood. Ay, oh, oh, ayan na naman. Ayan na naman. Oh, ayoko na, ayoko na mag-video pag ganyan. Oh, oh, oh. Ayoko na mag-video. Mm -mm. mm -mm. Gusto mo na naman sit down. Sit down na naman ikaw. Oo, oh, oh. Sit down ka na naman. Oo, oh, oh. Hmm. Gusto mo rin mag-watch TV? Ah, oh, sandali lang. Oo. Oh.